Swadika! Say hello po to my vlog.
Hi to your vlog. Annie.
Nag-hi nga sa vlog. This is a magical moment because it's been a dream to be here sa Thailand. It's, it's past, basta let's go. So galing po pala kami sa Songkran Water Festival sa Kauran Road. Pero hindi po kami nakapag-content gamit itong camera dahil mababasa. So play B T R. Hit it! So these we're here, Songkran? Tama? Songkran Festival. Dahil dyan, babarilin na natin si Mia. Ayan, magbasaan kayo. Go! <laughs> So bawat kanto po may mamamaril. Bawat kanto may mamamasa. Pero laban.
Sawadee krap!
Sawadee!
Oho! Songkran Chai! Oo!
Hindi nyo kaya magbasa sa habang nagbibideo ako. Ayan na nga, mga Kekisaursz. Oh, go! Oh! Happy! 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 Tigil po natin at mababasa na po ang cellphone. Happy Festival.
Happy yippee yay! And then ngayon naman papunta tayo sa
So today, pupunta po tayo ngayon sa um, Talat Noi. Um, it's a parang siyang um, creative space dito sa Bangkok. And after that, syempre malapit na rin sa Talat Noi ang Chinatown! Naku, grabe, ang ganda sa Chinatown. Ang daming maraming pagkain. Masarap. <laughs>
Ay! Crying! Oh my God. I love you both.
สูงอายุที่ถือคูปองกิจกรรมพิเศษนำคูปองวางไว้ช่องของบัตรหมายเลขสี่
Uy!
Near Talat Noi.
We're riding the ano? Ang tawag dito, ma?
Tuk-tuk.
Tuk-tuk. Tuk-tuk.
It's like tricycle. Pero kasi yung tuk-tuk, ang ibig sabihin niya, cheap, cheap. Parang tuk, it's cheap. Parang so.
Oo, di ba halimbawa parang ay natuktukan, tuktok.
Ay, parang
Mali.
Basta pinalaking tricycle. Here na po, Chinatown. Hey, hey, hey! Love sa mga Kekisaursz. Mm.
Nandito nga po tayo ngayon sa Chinatown kung saan matatagpuan ang iba't ibang klase ng Coke, orange juice, chicken.
Giving. Napagod?
Hindi, di ba kumbaga?
Aroy! Aroy, ma!
<laughs>
Aroy means yummy and mak means very.
Ah.
So it's a very yummy.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Guys, ito na!
So we're here po today, Jodd Fair. Bakit Jodd Fair ang tawag? You know? <laughs> Kapong kap.
Alam mi. Sawadee kap, sawadee kap, George Fair na kap.
Sawadi. That. Uy. Magkano to?
one fifty baht, shorts. So, pag tinames mo siya sa
Pass. Pero ayan na nga po ang Jodd Fair. Ayan! Day two na po kami here sa Bangkok, hey! Ayan, picture muna sila. And we're going to temple. Temple of Kieme. At nandito po ako with Kimmy Dora!
Kimmy Dora! Simso. Dati oh, yung nandito si Kim.
Uy, si Laps.
You. Gin.
Sa nagbabagang balita, baka Janet po, opo. Mm. Diba? Wala na nasabi.
Sobrang init. Sa lahat ng pinunta.
Hindi pa kami nakakapasok. Hulas na. Tama ba yun? Yeah.
Madito natin ni ano.
Ang taas, ma. Ang taas. Go, ma. Change outfit siya eh. Oh. Bugs. Paano yun ba? Isa pa. Isa pa, ma. Yung jump. <laughs> Okay, ito na po. Last view. Purple. Uy. Kaya pa, ma?
Ay, ngingitian sa Kelly.
Bagay kayo, ma.
Tong ina ginagalingan sa, sa akin pag, pag ako, pag ako ano lang ako, nakatayo lang ako.
Ay, give siya. Pag, pero pag tayo <laughs> So now po, nandito po kami sa Memory House. The house with full of memories because it has a lot of gigabytes.
Never stop making memory.
Uy, pasok. Pero ang ganda dito, I will show you. Ayan. It's giving colors, pastel, and everything else like them. That drinking. Pass. Go. Bubble in the forest. It's giving. Very clean. Natakot ako, baka kaka-vlog ko dito, malaglag ako sa tubig, day. Sawadee ka.
Hi guys. We're in the
It's so hard to go here to get <laughs>
To get free meal.
to get here inside, but
Uh,
We're here.
you know, but we're here, right?
We survived. O go. Picture lang kayo dyan. O, laban mga Kekisaursz. Habang ako dito, chill lang ako dito. Pumunta lang po talaga kami dito para magpicture. Tapos gora na, fly na. Carry na mga Keki. Aww, paano yun ulit? Hindi kita sa camera. Aww, sweet pala sila, no? O go. So ito nga po ang eksena, opo. Sa Siam, tama.
Silom.
Ay, Silom. Silom, water, Silom. Basta, <laughs> song. Nalilito na ako, dahil. Basta yan, nakikita nyo po, opo.
Na-upload ko yun ah.
Oh, hanggang doon. Sige, basaan kayo hanggang doon. Go! Ayan, day three po tayo and we're going to Chatuchak. Merch day. Suot ko po merch ni Pon.
Suot ko po ang uh, band na Ford sa My School President, ang Chinchilla.
ako naman, suot ko yung shirt ni Bong. <laughs>
Here na po, Chatuchak. Yung favorite ni Madam Vaughn. What do you call that?
This uh, is one of the thrift shops here in Chatuchak. And, you know, as someone who's plus size, it's so easy for me to find my size here. Like this one, it's Van Heusen, and yeah.
Yeah. Perfect. Uy. Last day po pala ng ano, Songkran. Kaya pwede pa tayo mabasa dito.
Yeah.
Ma. Pero nagkamali, bago-bago pa, nasabi mo pa din.
Oh, bago mo chinek, hindi. Ay, hindi. Nung nabaki, ay, hindi. Nabago agad bago ano.
Naba, pero yun exactly.
Ay, nako. <laughs> Okay. Okay.
Exactly, nabanggit mo pa din.
Uy, uy, uy. Play. Go ate, mahilig ka na mo mag-sleep. Sleep ate, sleep.
Ay, bago dito yung pangalawa.
Ano, nakasulat. Basahin mo nga ma.
Three months from now, you will thank yourself. Ah.
Ah, may puso.
Ako gusto ko lang masabi that, oh, you're super smart.
<laughs>
So today, um, we will go into um, many places here in Bangkok. May mga installations na talaga namang may inspire si Milo.
Inspired nga.
Yes, and may sinasabi ka nga kanina na, na mayroong artist.
Yeah, it's Banksy. Pero nasa Contemporary Museum siya. Wala siya dito sa may basta bala na. When you say contemporary,
Saan yan? It means from the root word, konti.
konti.
Holy. <laughs>
Hello, may
Day four po kami dito sa Thailand. We're here, Siam Square. And makikita po namin today si Puwin. Go! three, two, one, action!
Sige. Iwan niyo ako. Yan naman ang kaya niyong gawin lahat eh. Yung iwan ako.
So mga Kekisaursz, kakatapos lang po namin dun sa roadshow and play V T R once again.
วินใช่ไหมเอ่ย แล้วเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญด้วย
ครับผม
Ay!
ชื่นใจ
Ay, oh, Bong!
เป็นแฟนคลับตัวจี๊ดนะคะ อ่ะแล้ว ก็อยากรู้ ว่านะคะรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ของเพื่อนๆระหว่างการทำงานร่วมกัน อยากมีใครอยากเผาใครไหมคะ
Oh, nakuha ka.
Oh, diba? Ayun na nga. And ngayon, papunta kami sa Gap Ari.
Gap eye.
Gap Ari
I think we're going to cross the...
Big eye. Just, it's ano, it looks like L E.
Street. L E?
L A-ish.
Malalaman natin mamaya kung mukhang L A.
Yeah.
Eto ka na nga. Where's the L A? Uy, L A nga. L A. Lower.
Lower Antipolo swimming now.
Oh, go. Jump. Swim. Ayan na. Ito ka na nga ngayon.
Oh, like what I've said earlier.
Comes Ari.
Like what I've said earlier, it looks like L A-ish. It's something to do with hinga.
Sasakay ngayon ng barko, hey hey. Barko ba ang pier? Pier? Basta yan. Sakay papunta dun sa Siam, Icon Siam na biggest mall, hey.
Five, six, seven, go. I'm feeling lonely. And I'm Ano pala, ulit, ulit. Game na, game na.
Hello po. <clears throat> But day four na nga. Day four, no? Tama.
Ang gandang idea niya na that you lost count of days.
Five. Yes, because we're having fun and I was like, yes, last day na.
Oo. Totoo naman.
No? Kasi tomorrow, balik na kami.
Mm-hmm. Technically, uh, life na.
Last full day. Pero today, it's gonna be special because you know what? We're going to the school of Together and Never Let Me Go. Tama, di ba?
Yes, totoo.
Parehas lang. Ano tawag dun, ma? Sa school?
Wachiu Chalermprakiat University.
Okay, can you spell?
Um, you can find it on Google.
Ito na nga po.
Yung diretso lang sa hallway.
Oh my God.
Ito yung street. Yan o, ganun. Time! Nagka-cry na ako, wait. Saglit.
Hi!
<laughs> Ayan, may eksena nga dito.
<laughs> Si Green.
I remember.
Grabe yung feeling na ano, pinapanood lang natin to nung pandemic. Tapos, andito na tayo. Yung, yung ganong,
Yes, exactly my point. Ito yung nagpasaya sa atin ng pandemic, ma. And now we're here.
yes, dito tayo nabaliw sa mga B L series actually.
Ito ang nagbuhay sa atin ng pandemic.
And it's,
Pandemic.
Hey guys, nandito tayo ngayon kung saan, alam, naalala mo yung eksenang hinabol, ano, parang gusto nang pakiusapan ni ni Tine, si Sarawat na mag-fake boyfriend, yung nagbabike siya.
makakala ko onti lang chika.
Yes!
Dito yun, dito siya bumangga nun.
Aliw! Yes, yung bench na nagigitara si Sarawat.
Yes, dito yun.
Ito, ito yung building. Ah! So, dito yun sa bench. Ah, dito ba yung nagtago siya sa loob? Ah, ito yung locker room. Oh my God.
Yan.
Ay, sarado ang classroom. Pero dyan yung ano, no, yung club, music club. three sixty view of the school. three sixty? one eighty. Basta yun. Ayan. Yan yung field. So, papunta kami ngayon sa may, ano, kung saan tumakbo si, ano, si Tine. Sa intro, you know what I mean, you know what I'm saying, episode one with the running, running, hey, hey, hey.
Yeah.
And they meet together. Together?
Kaya at tinawag na Together the Series.
Together! Series. Pasok. Pero may constru ngayon. We'll try our best to, you know.
To make it a fast.
Yes. Pero ito siya, I will show. Ayan, dyan siya tumatakbo. Tapos dun daw sila nag-meet up. First meet up. Yan. Eh, may constru hey. Paano yan? M M na lang tayo na. Ah, here.
Parang pag ganun yung takbo nun. Pwede rin, pag ganun diskarte.
Ay, nakuha mo, ma. Yes.
What?
Syempre magpapalit tayo. Pupunta na po tayo sa field. Opo, magpo-football na tayo. Go! Ito na nga po yung field. Hey, hey, hey. Go, Sarawat! Ayun na nga po. Goodbye. Goodbye, school. Maka-enroll na nga next year. Check. Ayun na, bye-bye.
Kapon Magna Cup!
On the way naman po kami.
On the way naman po kami ngayon sa G M M T V.
Yes! Kung saan siguraduhin nyo mamimili kayo ha. Magkano total lahat?
Hindi pa sure kasi baka sarado. Ayun na nga po. Hey, come on! Ay, ayun na nga po. Bukas, day. Bukas, ma. Bukas. Bugs. Bigs.
Oh. Ito na nga to, mga merch. Ay, kompleto, day. So ngayon, abang-abang lang po kami bilang mga faning. Ayan. Abang na mga jortista, hey. So doon na nga po natatapos ang araw namin.